Alas 5 po ng umaga yan, si nanay po sana ipupunta ng simbahan para humabol daw po sa prosesyon nang mangyari po ang insidente.
At sa pedestrian lane siya tumatawid. Okay, nang siya ay masagasaan.
Opo. Nasa linya na natin yung kanyang anak po mismo, si Mr. Abdon Cuenca po.
Mr. Cuenca, magandang hapon. Okay.
Ako po yung si Abdon.
Ah, magkakapatid sila, sir.
Okay, sige. Kailan po nangyari ulit to, sir?
Noong November 30 po, kahapon, madaling araw, alas 5.
Alas 5 po.
Okay. Lumapit na po kayo sa ating PNP dyan.
Lumapit na po. Kanina may pumunta pong umaga.
Okay. Ano po ang sabi ng kapulisan?
Ang sabi po, babalik. Tapos, antayin po namin ngayong hapon kasi babalik daw ulit sila. Hindi naman na po bumalik ngayon. Pero ang sabi po, nag-iimbestiga mula doon sa Santo Tomas, Batangas, paakyat ng Alaminos, Laguna, nag-iimbestiga pa po para doon sa mga CCTV po para makita yung lead nung naka-aksidente sa mama ko.
Okay. Wala ho bang lumutang na matistigo? Nakakita sa plate number ng sasakyan?
Wala po kasi medyo madilim pa po eh nung panahon na yun kasi magpista po dito sa amin eh.
Okay.
Eh magsisimba po siya ng maaga. Kaya po nahit and run po siya eh.
Sargento Gaspar, magandang hapon.
Sir, magandang hapon po, sir. Magandang hapon po.
Yes, sir. Sarge, meron na po kayong latest dito po sa hit and run na aksidente?
Yes, sir. Balik kanina pong umaga, sir. Nagpunta po kami sa ano, sir, mula sa Santo Tomas, Batangas, papunta ron sa mga pinagdaanan. Nag-backtracking po kami, sir.
Mm-hmm.
Actually, nakuha na namin lahat ng CCTV ng mga barabarangay mula doon sa Pamilyang Bayan hanggang dito po sa San Pablo City, Laguna, sir.
Okay. Alright.
Kami po yung nagpunta kanina sa pamilya, inuna namin yung pamilya, pinuntahan namin kayo ng umaga. Sabi namin sa kanila, babalik kami ng hapon sa kanila.
Okay.
Eh ngayon, kababalik lang namin, sir, galing po sa San Pablo, Laguna naman.
Mm-hmm.
Kasi sir, ang ginawa namin, sir, binacktrack namin mula doon sa pinanggalingan hanggang sa kanyang pupuntahan.
Mm-hmm.
Yung tatlong bayan na yan, sir, lahat ng barangay na dadaanan na highway, pinabacktrack namin lahat yan, sir.
Okay.
Ayun, kino-consolidated na lang yung mga CCTV, sir, kino-consolidate na namin para madala doon sa Regional Crime Lab sa Meralco po, sa cybercrime para sa enhancement po. Kasi sir, yung plaka po ng sasakyan, sir, natatalo ng kanyang headlight, hindi po masyadong makita yung plaka.
Okay. Yung sa likod po, di ba front and back dapat may plaka.
Sir?
Yung sa harap, dahil may headlight, hindi makikita. Pero hindi ba na, wala bang CCTV na sasalo pag lampas niya at sa, yung puwita niya, buntot niya, pwedeng masapul ng CCTV?
Opo, sir. Opo. Sir, ganun pa rin. Ganun pa rin po ang ano, sir. Ganun pa rin po ang estado, sir. Natatalo po ng ilaw, kasi nga po, sir, gabi, natatalo po ng ilaw ng sasakyan yung plaka po, kaya hindi po masyadong makita, sir.
Kaya ginawa po namin, sir, niliko muna namin lahat ng CCTV, mga 10 ito na iba't ibang bayan para sa enhancement naman po, para baka mapapalinaw po ng aming crime laboratory po.
Okay, identified na po yung sasakyan, make and model, meron po tayo?
Sir, wala pa po, sir, wala pa po. Pagka na-enhance po namin yung plaka, doon, that's the time po na pupunta kami sa LTO para malaman po kung sino po yung registered owner niya. Sir, dire-diretso na po.
Hindi, oo nga po, ang ibig sabihin po, Sarge, ano ba ito? Van, pick-up, kotse?
Sir, SUV kulay gray po, sir.
Eh, gray na SUV.
Yes, sir, yes po.
Okay. Meron po tayong make and model.
SUV kulay gray po.
Anong klaseng SUV po?
Sir, kung hindi po ako nagkakamali sa nakita ko, sir, MUX po.
Ah, Isuzu.
Yes, sir, Isuzu MUX po.
Okay, yan. At least medyo ano na natin konti, mapalapit-lapit doon sa mga pwedeng magtistigo o may alam dito po sa nangyari.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay, Isuzu MUX, gray.
Opo, yung itsura po ng ano, sir, ng kaha, gulong, ilaw, headlight, grill. It appears, sir, na ito po ay Isuzu MUX po.
Okay. Ayan. Wala ho ba kayong nakausap na mga testigo doon po sa pinangyarihan ng aksidente na maaaring nakuha po yung numero ng plaka?
Sir, doon po sa pinangyarihan, sir, nakita lang po nung dalawang tao doon. Tapos na po yung insidente, sir. Nakahiga na po si nanay sa ospital. Dadalhin na po sa ospital. Pero yung actual po na pagkakabangga po ng tao, sir, wala po nakakita doon. Wala kaming, nagpunta kami sa pinangyarihan, sir, wala po mapagsabi.
Sir, kailan po natin makuha yung result nung sabi nyo, pinadala nyo sa crime lab para ma-enhance po yung video na nakuha ninyo na malabo nga po sa CCTV?
Opo, sir. Ngayon, sir, ngayong alas 5, sir, tinatapos ko na lang po yung ano, yung consolidation, lalagay sa ano, sir, sa hard disk, papadala na po namin sa crime laboratory po sa Canlubang po para sa enhancement po ng CCTV po.
Sige po. Ano po yan? Next week, meron na po tayong resulta, siguro.
Opo, sir. Kinuha ko po yung number ng pamilya, sir. I-update ko po sila every now and then pag lumabas na yung plaka na binigay po ng crime lab. Nabigay na po sa amin yung plaka ng sasakyan po. Dire-diretso na po yan, sir. Doon lang medyo nababara sa parting yun, sir, yung plaka.
Sandali lang po ha, si Major Serafin Gapunuan, Chief of Police ng Alaminos PNP. Major Serafin, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang hapon po sa inyo po.
First of all, I would like to congratulate your people. Major, they're doing a good job.
Yes, sir.
Tuloy-tuloy po ang ginagawang pag-imbestiga.
Yes, sir.
Tama po yung process na ginagawa po ni Sargento.
Dahil sa kanyang pagbabacktrack, marami siyang nakuha mga videos tungkol sa sasakyan ito, CCTV footage sa sasakyan ito.
Yes, sir. Yes, sir.
However, kailangan pa po ma-enhance, kaya dadalhin po sa crime lab. So, paki-follow up na lang po, Major, para mapabilis po through you.
Yes, sir. At kami po ay hindi po tumitigil hanggat hindi ma-track po at ma-identify kung ano po yung sasakyan niya at kung sino po talagang liable dito sa nangyaring insidente po na yon.
And then from time to time po sana, Major, yung mga relatives nung victim, pwede ho bang pasyal-pasyalan niyo po para naman kahit papaano mabawas-bawasan po yung kanilang sama ng loob. Kasi sabi, pumunta raw yung police and then hindi na raw bumalik. So siguro po, update niyo po sila from time to time.
Mm-hmm.
Okay lang po ba, Major, sir?
Yes, sir. At sa ngayon po, sir, kaya po hindi po nakakabalik kami mga pulis kasi tuloy-tuloy po yung ginagawa namin, sir, na pag-iimbestiga at pagpa-follow up nung sa ganun ay ma-identify talaga po, sir, yung ano, sir, yung involved na sasakyan na nakabangga, sir, doon sa biktima po.
Sige po, sige po.
Yes, sir. Sir, pwede pong manawagan, sir, na
Sige po, go ahead po, Major, sir. Go ahead.
sir, magandang hapon po. Kami po ang kapulisan ng Alaminos po ay nananawagan, nakikiusap doon sa may-ari ng sasakyan, yung driver na nakasagasa doon sa biktima po kahapon. Kung mangyari po sana na makipagtulungan na siya para maayos po itong aksidente na to kasi hindi po talaga kami titigil hanggat hindi po siya na-identify at na papanagot dito sa kanyang ginawang pagbangga doon sa biktima po. Medyo matanda na po yung biktima, sana po ay maawa po siya at nang sa ganun ay mabigyan naman po ng hustisya yung kanyang pagkamatay po. Maraming salamat po.
Oo. Si Lola ay 82 years old na raw po.
Yes, sir. 82 years old na po yung matanda, sir.
Opo, opo. Sige po, Major, sir, from time to time, kami po ay makipag-ugnayan sa inyo at ganoon din po sana ang gagawin niyo po sa pamilya ng biktima. Salamat po, Major, ha.
Yes, sir. Yes, sir. Salamat po. Maraming salamat po.
Next week, Major, babalikan namin kayo ulit. Hopefully, meron tayong result dun sa crime lab, sa enhancement ng mga footage.
Okay po, sir. Okay po. Salamat po.
Magandang hapon po, Major.
Magandang hapon po, sir.
Thank you. Staff Sergeant Enrico Gaspar, magandang hapon po, Sarge.
Sir, magandang hapon po, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Thank you po, Sarge. Okay.
Salamat po, sir. Salamat po, sir.
Ayan po, kanina po nagsalita na po itong si Sargento Gaspar. E, tuloy-tuloy naman po yung ginagawa nilang pagtrabaho, pagpa-follow up. Marami na po sila nakuhang footage sa iba't iba pong bayan nitong sasakyan. Nahirapan lang daw po sila, tulad sinabi kanina ni Sargento, dahil yung sa ilaw at saka madilim pa. Pero may paraan daw po yan, mapapa-enhance daw yan. Baka dun sa enhancement na gagawin ng crime lab, baka maging malinaw yung plate number.
Sa ngayon na po, Isuzu MUX na po. Para sa, sabi ni Major, most likely gray is Isuzu MUX yung model. At least medyo na ano natin, napapalapit na yung description itong sasakyan para doon sa mga maaaring pwede makapagbigay ng additional information. Baka next week po, Sir Abdon, lalabas na po yung resulta ng enhancement na gagawin po ng Crime Lab.
Opo.
Paglabas na paglabas po noon, agad-agad po tayo imporma ng PNP at titingnan natin kung ano yung kinakailangan na susunod na hakbang na gagawin natin. Ano po?
Opo, marami pong salamat, sir.
Sige po, next week tatawag ulit kami sa inyo at kami na rin po mismo tatawag kay Major Gapunan. Salamat po. At kami po ay taos-puso nakikiramay.
Opo, salamat po.
So, nakaburol po ngayon si Lola.
Opo.
Opo.
Okay. Sasagutin ko na lang po yung punerarya at libing.
Ay, nagpapasalamat po kasi sa inyo ng marami. Maraming maraming po salamat, sir.
Opo, opo. Opo. Lahat po, yung libing, pati yung burol, everything po, ha?
Opo, marami pong salamat, sir.
Sige. Ngayon po mismo tatawagan po namin yung ano, yung punerarya. Huwag niyo bababa ang telepono para kami na po ang magpag-usap sa punerarya para sa lahat ng mga pangailangan.
Sige po, sir. Salamat pong marami.
Sige po, Sir Raffy. Maraming salamat po.
Walang ano man po. Sige po. Huwag niyo po ibaba ang telepono. Kausapin po kayo ni Odette.
Opo, opo.
Thank you. Ayun.
Magandang hapon po.